Hi guys, papakita ko po sa inyo yung ano, yung nangingitlog na native na manok namin. Ayan guys, papakita ko. Ito yung ano niya, kung saan siya nangingitlog. Ito. Ito siya guys. Papakita ko. Ayan. Ayan.
No, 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 no.
So ano guys, ang tapang. Tinuka niya tong ano. <laughs> Inistorbo kasi natin, tinuka niya itong ano, itong cellphone. <laughs> Buti na lang may ano, may screen protector, <laughs> pambihira. Tinuka. So kakausapin natin guys. Tignan natin kung
What the fuck?
Kakausapin natin. Kakausapin ko. Kakausapin ko. Ano? Kailan ka ba ano? Kailan ba mapipisa yung mga anak mo? Ha? Ang tapang mo ah. Tinuka mo pa tong cellphone ko ah. Ano? Masakit ba? Masakit ba yung ano mo? Yung nguso mo? Kasi matigas yun eh. Matigas tong ano, screen protector ko, itong cellphone ko. <laughs> Tibay mo ha. Kailan ka ba ano? Ano? Kailan ka ba lalabas dyan? Ang tagal naman ano? Ang tagal namang
What the fuck?
Mapisa yung mga itlog mo. Ha? Bilisan mo. At kakatayin na kita pag napisa na yung mga itlog mo. Ha? Ayaw sumagot. Ayaw sumagot guys. Pero naririnig niya yung sinasabi ko, ayaw sumagot. Kakatayin ko na to pag ano, pag napisa yung mga itlog niya kasi ang tapang eh. Tinitignan ko lang eh. Manda ka sa akin.
What the fuck?
Kakatayin na kita pag napisa yung mga itlog mo. Ha? Tapang mo eh. Ha? Sige. Diyan ka lang. Malapit ka na sa akin. Maghanda ka. Gagawin kitang tinola.